So ayan mga kasimple, excited na po ba kayo na makita ang panibagong hitsura ng tulay? Medyo natagalan po tayo mga kasimple at ngayon makikita nyo na ang kabuuang hitsura ng bagong tulay dito sa amin. At ito yung bandang ibaba mga kasimple, no? Diba? Ang laki po ng pinagbago mga kasimple at ang ganda na ng itsura niya. Para po siyang waterfalls. Ayan, tingnan nyong maigi mga kasimple. At ayan mga kasimple, ito po yung bandang ilalim ng tulay. Ayan mga kasimple, sobrang lawak po ng ilalim ng tulay. At panigurado mga simple, mamumblema po dito yung baha. Kasi hindi na po niya ito basta-basta masisira. At ito yung bagong hitsura ng bandang ibabaw ng tulay mga simple, ano? Ang laki po ng pinagbago mga simple, hindi po siya kagaya dati na ganito yung hitsura. Ayan mga simple, kitang kita po, ang laki po ng pinagbago na po ng tulay ngayon. At dati mga simple, ganito pa yung hitsura niya. Ayan mga simple, hanggang sa nagiging ganito. Ayan. At ngayon mga simple, ganito na yung hitsura niya. At ito na po mga simple, ang kabuang hitsura ng tulay mga simple. Ipapakita ko po sa inyo. Tingnan nyo ng maigi mga kasimple. Ayan, di ba mga simple, sobrang ganda na ng bagong tulay.